Hi everyone! Ayan, nandito kami ngayon sa Tropicana Garden. Ayan. So may isang tropa na nag-invite dito. Yan, so sasabay tayo sa konting drills and conditioning ng anak niya. So sasabayan natin, di ba? Ayan, kasama natin si Zane Andrew. Ayan, dalawang bola hawak ko. Ano, Zane? Ayan, dito kami magpapakondisyon ngayon sa Tropicana Garden. Ayan. Ayan. Nakiusap lang yung tropa na isabay natin sa konting conditioning and drills yung anak niya. So yun, kahit hindi tayo masyadong magaling, may nagtitiwala pa rin. <laughs> Kahit buhaya tayo sa laro. Boss, asan yung court dito?
Sa may 7-Eleven po. Sa may bandang gitna.
Ah, okay. Thank you ah.
Sabi aton.
Dito daw sa may 7-Eleven.
Eh, 7-Eleven?
Yan na. Zane, dadayo tayo ngayon.
Okay.
Okay. Susubukan natin yung dito. Laruan ng isasabay natin sa drills yung mag-amang Del Rosario. Yan, yung tropa natin si Charles tsaka si Zach, yung anak niya. So, from Silangan to Marikina, dumayo kami ni Zane. Iba kasi, mas masarap kasi yung may kasabay ka sa konting drills and conditioning, masisipagin ka kasi yung mag-isa ka lang, kung ano lang yung makayanan mo, yun lang. Pero kung may kasabay ka, mas mapupursige ka. Ganun. Ito na tayo. Dito na tayo sa court.
Na?
Ayan na.
Ayun. Ayun.
Ito na ang court.
Alam mo yun? Ayun.
Ayan na ang court.
Alam ko tao-tao.
Ito na ang court. Ito na ang court ng
Dati wala ang katao-tao.
Ng Tropicana Garden. Ayan.
Dati wala ang
Liwanag ng ilaw. Solo namin yung court, oh. Solo. <laughs> Oh guys, ayan na si Zach. Oh, andito na kami. Anak ni Idol. Ayan, so sabay kaming magpapakondisyon ngayon. So mga simpleng drills and footwork lang, shooting drills. Ayan, sabay kami ngayon. Diba? Para mabawasan din yung taba natin. Okay, Zach? Ready? Teka, set up na. 4, 5, 6, 7, 8, 2, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sunod. Yan. Sunod, dapat sumabay ka na. Kasali ka sa ano? Sa 4B?
Oo.
5 minutes. Ay, 5 minutes. Siguro mga dalawang ano lang sa stretching. Tapos isang para kahit hindi mo na siya i-full.
Ah, hindi. Taga-ano naman yan. Pag sa Maris naman, lagi silang ganyan bago mag-start.
Sa panghuli natin yung ano ah, yung sa una upper, middle, tapos lower ha. Naglaro na rin ako kanina eh.
Saan?
Doon sa atin.
Ah, sa ano? Wednesday?
Oh, hindi. Sa ano, umaga. Kasi coding ko, nag-shooting na ako kanina.
Ah.
Alam mo naman mga tamang ano, di ba, Zach? Mga tamang stretching. Sa Maris. Lagi ba sila may sayo sa Maris?
Meron. Araw-araw dati.
Araw-araw?
Mm.
Ngayon, wala kang training ngayon?
Sa club.
Kaya kailangan mag-stretching. Pero kanina meron. Laro kayo sa linggo ah.
Ha? Sa linggo?
Oo. Laro ka ba?
Siyempre.
Nagja-jog pa kayo sa school, Zach? Hindi kayo nagja-jogging na isang ilang ikot?
10 lang. So, ang gagawin natin, para mas advantage ka, mag-uumpisa tayo sa 12. Tapos sa sunod na ano natin, gagawin natin 13. O, 15. Ibig sabihin, tataasan natin yung ikot natin, tataasan natin ng tataasan. Para mas mabilis, mas ano yung ano ng baga mo. Mas advantage ka na sa iba. Kasi kung paulit-ulit na 10 lang ng 10 ba ang ginagawa nyo? Everyday, ganun lang, 10. So, kung 10 ka lang ng 10, walang nababago dun sa ano mo. Kailangan ikutan mo. Parang si Jordan, nagpa-practice sila ng, yung iba nagpa-practice ng 12 hours, siya ginagawa niya 16 hours. So yung training nyo sa school, para mas maging advantage ka, di ba nagti-training kayo sa school? Kung ano yung ginagawa nyo sa school, dapat mas higitan mo yung repetition nun. And syempre, yung pahinga. So, huwag mo rin masyadong aabusuhin. Siguro every other day, or ganito, huwag masyadong abuso kasi ang mangyayari naman sa'yo, kapag inabuso mo yung katawan mo, injury. Parang si Derrick Rose, sobrang sipag sa training. O ano nangyari, saglitan lang din yung galing niya. So, kailangan balance lagi. Pahinga, yung pagkain. Parang ako, 40 na ako, wala pa akong injury. Si Papa mo hindi <laughs> injury na. <laughs> Ano, umpisa tayo ha. Dito tayo ng 12 tayo ha. Jogging tayo tapos kasama yung dribbling ha. Game, 1, 2, 3. 1. Sabay kasi. Hindi ko nakikita na dito. Hindi natin titigilan. Okay? Kapag nakita ko may improvement, lima-lima muna tayo ngayon. Pag nakita ko may improvement ka, at basic na sa'yo yung lima, tataasan natin 10. 15, 20. Para yung ginagawa namin dati, 50. Isang set, tatlong set yun. Hindi 150 pa agad. Sa 3 points, 100. Okay? Dito. Free throw muna. Limang tira. Limang shoot pala, limang shoot. Di balin tumira ka ng sablay,
Lagi nyo ilalagay sa isip mo, di bale tumira ka ng sablay kung nakapos. Kasi pag tumama sa ring, may tendency na malinaw nyo. Pag kapos, wala na. Sayang ha. Isa. Dalawa. Last three. Free throw yan, Zach. Dapat mo yan. Dapat mo isang free throw sa'yo kasi walang bantayan. Yan. Adjust. Adjustment. Pag alam mong mahina, adjust ka kaagad ng lakas. Last three, last three. Tumingin ka dito, adjust ka ng konti. Kailangan mapag-observe ka sa tira mo para mabilis ka mag-adjust. Pag sumablay ka ng isa, dalawa, dapat makakuha. Last one, last one. Last one.
Last one. One, last one. Last one. Last one. Last one, last one. Humihina yung tira mo, ha? Last one. Last two. Last two. Last two.
Ito na lang.
Last one. Pinapatira ka ba nila sa tres? Di ba, di ba? So, ang gagawin mo ngayon, magpa-practice tayo sa tres na hindi nila alam. So, kapag nakuha na natin yung kumpiyansa mo sa tres, magugulat ngayon yung school mo, "Aba, si Zach tumitira sa tres." <laughs> Kita mo kasi.
Yan yung bola niya.
Kasi Zach, pag hindi mo ginawa yan, Zach, pag nagbase ka lang sa tinuturo sa school, medyo maiiwan ka. Kasi ang pinagbabasihan mo, kung ano lang yung tinuturo. Nandun ka lang sa kung ano na yung pinapagawa sa'yo. Pero kung nag-iensayo ka ng sarili mo na hindi nila alam, magugulat na lang sila. Last one. Oh, side. Kabila. Oh, wala ka na ipasok dun, ha. Sa sunod, dapat meron. Oh, kita mo. Ilang taon ka na naglalaro sa school mo?
Dalawang taon na, pero kita mo yung tira mo, wala ka pang control sa tres. Kasi sinasanay ka nila, nandun lang ang laro mo. So, kailangan mo mag-practice sa sarili.
Ang bola lang kailangan. Bola? Kaya bola lang pipicturan. Yan na. Ito na. Daddy! Bola lang pipicturan. Na.
Lima.
Yeah, tapusin ko. Okay lang, tapusin lang yung isang ano lang, hanggang dito lang.
Apat. Lima. Anim. Pito.
Ano madali?
Walo. Siyam. Last one. 10. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. Last one. Free throw. Tira, ipasok mo yung dalawang shoot, ha. Yung dalawang tira, ha. Ulitin mo. Oh.
Nagmamadali, nagmamadali ka kasi.
Ayan guys, tapos na kami. <laughs> Tapos na kami ni Zane mag-practice. Yan, next week ulit. Kita-kits tayo next week.
Daddy,
So, yan. Oh, grabe si Zane, no? Ang sipag talaga mag-basketball. Buwaya yan paglaki. <laughs>